Yan, siya tayo. Tagumpay.
May tamang utak nyo. Paki-follow and share naman yung vlog ni Kuya Pempen, oy. Yung, bahala kayo sa buhay nyo kung ayaw nyo, oy.
Yeah. Eh, bahala kayo.
Basta lang.
<laughs> Wala pang nangyari na tumaob to? <laughs> Namatay yung bangka namin. <laughs> Namatay yung bangka. Namatay yung bangka namin. <laughs> Sagwan ang loko, nagsagwan. <laughs> The Majestic tulay ng Anda, Pangasinan. Ayan. Napakaganda nung tulay nila. Ayop na panghilod yan. <laughs>
Whitening. Hilot! Whitening hilot.
Ayop na panghilod yan. Grabe. Tanggal na ng kaliskis yan eh. <laughs>
Ang ganda ng kaliskis ng nila. Uy, bakit umiinit yung tubig dito? Dito nga kayo.
Yan silang dalawa, masala rin.
Makapangyarihan kayo dyan, ha. Sinisimpihan nyo kami, ha. Mga lalaki din. Ihi ng kabayo, ihi pa rin ang inganta dyan.
Mainit na yan.
Mainit na nga ako.
Mainit na yan. <laughs> Malamig na. Binabad eh.
Mainit.
<laughs> Kaso uminit. <laughs> Ang dami niya ng viral. Uy, baka inanod yung isa.
Hindi lumulubog. Kasi kapitan lang nandyan. Walang congressman.
Kapitan eh. Kaliwat kanan, kapitan eh.
Pepe!
Oh.
Yung vlogger, tinutok mo pa yung mukha mo sa picture mo.
<laughs>
Hindi ba nagsasawa ng tao sa pagmumukha mo?
Ah, ganun, oh. <laughs>
Mga guwapo!
Ah, ganun. <laughs>
Paikutin mo yung camera mo para masaya naman sila.
Sige, sige.
Malala na naman.
Wala na.
Yun, oh.
Wala na yung tama niya.
Yan, siya tayo. Tagumpay.
May tamang utak nyo. Sa inakala nyo. Pen, pen, Sara, pen, pen, pen.
Ang kulit mo!
I love you.
<laughs>
I love you.
Ang kuliti mo!
Oy, paki-follow and share naman yung vlog ni Kuya Pempen, oy. Yung, bahala kayo sa buhay nyo kung ayaw nyo, oy.
Yeah. Eh, bahala kayo.
Basta love na love namin kayo, oy.
<laughs>
Oh, masaya kami dito, oy.
Woo! Lamig! <laughs> Alis na kami sa lagoon mga padi. Balik na kami doon sa may ano, bahay. Bahay na. <laughs> Oh, kanino to? Hindi, linis ka ngayon ng bangka mo. Tumataob eh.
Daw tayo.
Hindi yan totoo.
Tama na, lima, apat lang sakay nito.
Pag wala nang sasakay mamaya, patayan na lang kayo.
Oo. <laughs> Wala pang nangyari na tumaob to? Hindi. <laughs>
Ngayon lang.
Ayaw pa lang.
Ngayon. Kung pag gumanon, ganun mo naman.
Oo, kaya nga. Charge! Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Yung ganyan. Hindi na taob yung ganon? Ayan o, ayan o, ayan o. Oo. Ayan, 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 ayan. Hindi na tataob yung ganyan?
Oh, yeah.
Hindi tataob!
Kahit
Woo!
ganyan rin mo, yan.
Woo! Huwag ka malikot kasi dyan!
Hindi, kahit sa yan.
Tataob pa rin yan, siyempre. Oh, siyempre wala na sa balance yan eh.
Oo, wala, oh.
Pabalik na kami sa aming ano, hideout. Mga padi. Bangka kasi dito, walang ano, walang cottage. Kaya nakakakaba pag tumatagilid. Wala tumatagilid yung katawan ko eh. Para sa mga matatanda.
Ang balik niyan, gaganyan yung balik niya.
Kaya
Team Matikas. Version 2. Tapos pag tumabigay yung bangka.
na. Pantay na tayo. Ano? <laughs> Oh, pogi ka na. Welcome to Anda, Bolinao. Siguro madami ng bingwit dyan, oh. Ano, yun, oh. May tumalo na nga. Yun.
Oh, patay. Oh, marunong lumangoy.
Lalim to.
<laughs>
Namatay yung bangka namin. <laughs> Pare, namatay yung bangka.
Ang ingay mo talaga.
Ingay ni Kulubot. <laughs> Namatay yung bangka namin. <laughs> Tara, mandar na kami. Mandar na kami. Kulubot. Sila kulubot. Gag. Nagsagwan ang loko, nagsagwan. <laughs> The Majestic tulay ng Anda, Pangasinan. Ayan. Napakaganda nung tulay nila. Maalon.
Oy, malon!
Maalon, maalon, maalon.
Nahulog na yung dalawa. Ay, mababaw lang.
Babaw na yan.
Didate daw kasi muna. Na maalat.
Okay. Touchdown kami, Bolinao. Arko ng Bolinao. At meron dito ang kapilya. Alright mga kapatid, dito kami ngayon sa may <laughs> sa may Patar Lighthouse. Kaso sarado pa. Mamaya pa may magbubukas. <laughs> Sarge. <laughs> Dito, bilihan ng mga souvenir. Ayan, mga souvenir yan, bilihan. Yan, sarado pa eh. Mamaya pa yan magbubukas. Yan. Nandun may free parking naman yan dun. Yan o, yung lighthouse. Touchdown kami mga padi sa Patar Beach.
Kulay itim?
Golden Sand.
Yan. Hello, Padi. <laughs> Ligo-ligo muna tayo.
Patar? Patar Beach?
Dito muna tayo sa Patar Beach.
Ano sila kulubot? Ayun oh. Ay, kulubot to. <laughs> Ay, kulubot.
Ah, tayo!
Ay. Han! Han! <laughs> Batuhan. Hindi pwede ron.
Buwang-buwang!
Libre na isa.
Pag estudyante na may Sir, pag may estudyante na may honor plus 10 po.
O, ako na yung libre ha. Akin na yung 44. Na may ono.
<laughs> 50 na.
Kasi may honor siya, sir eh.
Ikaw na lang daw libre.
Oh, magiging kontraktor yon. <laughs>
Kuya, si Michael daw libre isip bata.
Ay, si bata.
Ay, doble po yun, ma'am.
Ano? <laughs>
Doble po.
<laughs> Kasi mangsisira ng gamit noon.
Pasok po kayo sa aming ano, lighthouse.
Sus, ganon-ganon po ako pasok.
Yan na.
Wala naman pala dito yung cellphone.
Ayan oh, lighthouse. Oh. Lighthouse ng Boliney. Ay, Boliney, Bolinao. <laughs> Parola, ika nga. Ba? Tagalog ba ng lighthouse, parola?
Parola.
Tagalog ano? Oh, tama. Tama ako. <laughs> Shout out, PCMC.
Shout out kay CMC.
Nandito kami ngayon sa parola ng Boliney. Ay, Boliney, Bolinao.
Maganda yung Rapunzel ni ano, Mike.
<laughs>
Naging vlogger bigla lahat.
Vlogger lahat eh. <laughs> Yan, ang parola. May second time around dito sa parola ng Bolinao. Iyan, kitang-kita na siya. High blood. <laughs> High blood. Baka high blood. <laughs> Hindi high blood, high blood.
Hi, blood! Kakakain ng
Oh, dito na tayo. Ah.
Ito siguradong Bolinao talaga to.
Oo. Bolinao Lighthouse. Touchdown. Tayo mga padi. Ayan.
Hilahin natin yung mga niloko.
<laughs>
Kababir.